Good morning everyone from Northeast Southwest, it's me Gilbert. Isang magandang araw po ng uh, Friday morning sa inyo. And we are here heading going to uh, work in Merritt. At ito po yung kasalukuyang kondisyon ng kalsada ulit. Sige, may mga naglalakas loob na magpassing. So yung kagabi po ay may mga insidente kagabi na pauwi ako dito sa part ng uh, Elkhart going to Okanagan Connector. Dahil yung visibility masyadong mababa, merong isang sasakyan na nag-take over, and then ang nangyari po, pumunta siya dito sa gitna. Buti lahat ng mga sasakyan kagabi nag-slow down kasi nga ganito yung visibility kahapon na masyadong mahamog. So nagulantang na lang kami kahapon ng ano ng uh, makita namin siya na nasa gitna kasi ayan, ayan siya, ayan siya mga kaibigan, ito. Ito yung sinasabi ko. Ayun. Yun po yun. So dito po yung part na yon na inovertake niya kami kagabi. Pagkatapos mga ilang minuto lang yon. Minuto lang ang uh, pagitan mga kadiskubres nung in-overtake niya kami, and then in a few minutes, let's say five to ten minutes, dahil nag-slow down kaming lahat, makita na namin yung sasakyan na yun na nasa gitna na siya ng kalsada. So yun po yung uh, sinasabi ko. At nandun pa siya sa gitna ng kalsada ngayon. Kaya ingat lang po kayo mga kaibigan, mga kadiskubres, paalala lang, always uh, stay safe and uh, drive safely. Yun lang ang masasabi ko ngayong araw ng Friday kasi everyone is rushing to go back home uh, whenever kung saan man sila nakatira, di ba? Especially yung mga Filipino nating mga kaibigan na nandito sa may area na to. Uh, may mga lakad man kayo this coming weekend, always drive safe po kayo, drive safe. At yan po, yung mga sinusundan nating mga sasakyan na ganyan, dahil yung mga road maintenance po natin, nagsasaboy po sila ng mga sand and salt. Ingat lang po kayo, huwag kayong masyadong dumikit dahil uh, yung mga tawag dito, yung mga flying uh, stone, yung mga small stones na uh, inaano nila, yung sinasaboy nila sa kalsada. So para hindi maging doble yung gastos ninyo, make sure na maging uh, fifteen kilometer, ay fifteen kilometers, fifteen meters yung layo ninyo sa vehicle in front of you para hindi ma-damage yung inyong windshield. Kasi yung mga bato-bato na lumilipad po kapag tumama sa salamin ng kotse ninyo, tiyak, gaano man kalaki yan or gaano man kaliit, dahil sa dami ng mga maliliit na bato, baka mag-crack yung salamin ninyo. Ayan, nag-slow down siya kasi pababa na po kami. Ingat lang po sa mga kababayan natin, paalala ko lang, hindi ako magsasawang magpaalala sa inyo. May bayag man o wala, basta ang importante, gamitin nyo yung uh, skills ninyo sa pagdadrive and then yung, yung knowledge ninyo on how to drive ng uh, maayos, ng matiwasay. Okay? Update mga kadiskubres, nandito na tayo sa Merritt. Kakain lang muna tayo saglit. Nagpark lang muna ako dito sa tabi-tabi dahil hindi ko na ma matiis yung gutom ko. So yung kagabi mga kadiskubres, umabot tayo ng mga siyam-siyam sa kalsada kasi nakita nyo naman yung road condition plus zero, zero visibility.
Yan, so hindi ko lang sure kung nasa na tayo mga kaibigan. Gumigilid tayo sa kalsada.
At um, yun nga, katulad nga ng nabanggit ko kasi may nadisgrasya kahapon or kagabi na habang pauwi kami.
May bumalandra dun sa ano.
Minuto lang ang pagitan. Yung kotse na na-ditch kagabi, inovertake pa niya kaming mga sasakyan na, na nauuna sa kanya. And after a few minutes, nakita na namin siya na nandun siya sa may gitna ng kalsada at hindi na siya makaalis dahil wala kang makita sa harapan mo. Kaya lahat kami kahapon dahan-dahan na bumibiyahe pababa ng bundok. So kung magpapatuloy yung ganitong klase ng um, init o yung sikat ng araw plus magiging windy within the whole day, aasahan ko na yan na magkakaroon na naman ng ice melt and lahat na naman ng mga area dito sa dadaanan ko ay may mga black ice. So tignan na lang natin mamaya. Anyway, pagkatapos kong kumain, pupunta ako dito sa may Merritt Colleges para gawin ko yung isang apartment unit o yung residence unit para sa mga estudyante. Maliit na ceiling lang yon mga kadiskubres, nakita nyo naman kahapon. Let's say thirty minutes, gagawin ko yon. And then pupunta ako doon sa bahay dito sa may Logan Lane. And uh, konting checking lang sa mga niliha-liha namin kahapon. And um, yun nga, babalikan ko tong uh, unit dito sa may uh, Merritt Colleges ulit ng mga around let's say alas onse or pinaka worst mga alauna ng hapon.
Okay mga kadiskubres, bali tapos na yung maliit na trabaho natin at konting kwento-kwento lang dun sa may-ari ng unit. So napag-alaman ko, ito palang tinatawagan ko, si Mister Brandon William. Isa pala siyang dean dito sa University ng Merritt. Kinuwento niya sa akin, ang kanyang uh, trades na hinahawakan is electrical at saka millwork. So sa inyong mga kababayan kong mga Pilipino na gustong pumasok as a trade uh, trade person or trade job dito sa Merritt, puntahan nyo lang si Sir Brandon, kontakan nyo lang siya. Kasi marami siyang tinuturuan ngayon dito na mga international student din na under sa culinary, electrical, millwork at saka welding. So si Mister Brandon pala, hindi siya Canadian. Siya ay isang Samoan na galing sa New Zealand. So yung kanyang asawa ay nandito sa Saskatoon at siya naman, siya yung namamalakad sa school dito kasi isa nga siya sa mga founder and dean ng mga colleges na to. Tutuwa naman ako dahil yun nga, nakilala ko siya, di ba? Okay, update ko kayo. Punta na tayo sa isang trabaho natin. Ngayon mga kadiskubres, bali nandito na ako sa aking stilts. Ang gagawin ko ngayon, i-check ko lahat ng mga kantuhan. Okay.
So, lahat ng mga kantuhan na ito, yung mga sulok na yan, aabutin ko yan para matapos na natin itong bahay na to. Mamayang, uh, mamayang alas tres or maaga pa sa alas tres gusto kong makauwi ng maaga. Let's say two o'clock, uwi na ako. Okay, sa mga nagtatanong kung ano ba itong kadang-kadang na suot ko, ang tawag po dito sa Canada ay stilt. Ayan po yan. So, ang ceiling na ito ay nine feet at kayang-kaya ko siyang abutin gamit itong tools na uh, gamit ko. Okay. At ito yung magpapabilis ng aking trabaho kung bakit natatapos ako ng mga alas tres, natatapos ako ng mas maaga pa doon dahil ito hindi ko na kailangan pang gumamit ng mga bench o yung mga three-step na tinatawag nila. Kasi kaya kong pasadahan lahat ng mga ceiling na yan and then lakad na lang tayo. Lakad na lang tayo dito sa kabila. Ganun po yung ginagawa ko.
Update mga kadiskubres, bali alas tres trenta na ng hapon ngayong araw ng Biyernes at ito na nga, nag-decide na nga akong umuwi kahit na, oh, oh my gosh, may puti-puti na naman ako sa ilong, pati dito sa tenga, walang ya. Pero naglinis naman ako ng maayos kanina. Ah, yun nga po, so uwi tayo ng maaga ngayon kasi ah, katulad na nabanggit ko kaninang umaga, maaraw tapos mahangin. So expect na natin yung mga black ice ngayon, yung mga melted ice sa kalsada. Uh, gagalingan na lang natin, gagalingan <laughs> talaga, no? So gawin na lang natin uh, safe yung ating pagbiyahe ngayong araw ng Biyernes. At uh, meron akong kasamang puti ngayon, uh, uuwi siya dun sa kanyang jowa dito sa may Kelowna. So nakisabay siya sa akin. Kaya mamaya na lang tayo sa ano sa bahay magchika-chika, okay?